Naghain ng not guilty plea sa kasong qualified human trafficking sina Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy at ang apat na kapwa-akusado nito sa Pasig Regional Trial Court. Ngayon naman po ay aalamin po natin yung side po ng DSWD at nasa linya na po ngayon si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang spokesperson po ng DSWD. Magandang hapon po, ASEC.
Magandang hapon, Jen. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
ASEC, magandang hapon po. Ano po yung hakbang na ang gagawin ng DSWD sa mga menor de edad na biktima ni Pastor Apollo Quiboloy?
Well, Jen, unang-una, nais natin reiterate, no, yung posisyon ng Department of Social Welfare and Development, particularly on the protection of children. Nung nga pong nilabas nating statement, sinabi natin na ang DSWD stands with the victims of abuse, ano po, and that we are fully committed to ensuring na itong pong mga bata na ito will receive the justice that they deserve and of course their voices be heard. And gayon din po, ang DSWD ay patuloy po na nakikipag-ugnayan at nakikipagtulungan sa lahat din po ng mga leaders and government offices para nga po maprotektahan yung pong mga karapatan ng lahat po ng mga kabataan at masuportahan din sila sa mga judicial processes na in place naman para makapagbigay nga po tayo ng justice para po sa kanila. And gusto rin natin banggitin, ano po, na tinitiyak ng ating pong departamento na maibigay po yung kinakaukulang tulong para sa lahat ng mga kabataan natin, matiyak na wala nga lahat po ng kanilang mga pangangailangan ay maibigay. And again, bilang pangunahing ahensya on social protection, talagang isinasaalang-alang ng DSWD yung pong best interest ng mga bata.
ASEC, nakikipag-ugnayan na po ba kayo o may kooperasyon na kayo sa PNP?
Well, Jen, I'll be very, ano, no, I'll be very general about what the DSWD is really doing. Batay rin kasi doon sa batas na Republic Act 7610, yung Special Protection for Children Against Abuse, Exploitation, Discrimination. Ang DSWD ay talagang nakikipag-ugnayan sa ibang ahensya ng pamahalaan, particularly yung Department of Justice.
And other government agencies kagaya rin po ng Council for the Protection of Children and mga private sector po na involved or concerned para nga po sa pag-implementasyon ng comprehensive program na binuo naman ng DSWD kasama ng Department of Justice at iba pang mga ahensya. So in place, no, yung mga processes natin, Jen, to ensure that the protection of children will really be primordial in such cases.
Asek, dako naman tayo sa side ng DSWD. May karapatan po bang maghain ng kaso laban? Ang DSWD po ba ay may karapatan po bang maghain ng kaso laban po sa akusado?
Well, Jen, ito nga yung sinasabi ko, no, na may koordinasyon tayo sa ibang ahensya, kagaya nga po ng Department of Justice. Ito na po mga cases na ito, pinag-uusapan po natin with other agencies concerned, Jen.
Eto, Asek, ano na po yung gagawin sa mga biktima? Isasailalim po ba sila sa stress debriefing?
Well, sa anumang pong kaso, Jen, ang DSWD, sabi ko nga, meron tayong comprehensive program for the protection of children. Ito ay binuo natin with other government agencies concerned. And on part of the DSWD, meron talaga tayong mga child protection services. Ito yung mga preventive and mga rehabilitation services na ibinabahagi po natin sa mga bata na victims ng abuse, ng neglect, at ng exploitation. Kasama po dyan yung mga immediate intervention natin para sa kanila pong early recovery at reintegration. Isa nga po sa mga isinasagawa ng DSWD o bahagi ng ating comprehensive child protective services ay yung pong therapy services for abused children. Itong mga therapeutic interventions natin ay ibinabahagi sa mga bata para nga po ma-overcome nila yung negative effects of abuse and minamaximize natin yung kanilang potentials para manumbalik yung kanilang psychosocial functioning, magpatuloy silang mamuhay na normal at maging productive. And aside from that, may mga iba pang mga serbisyo na nakapaloob dito sa ating mga child protective services, Jen.
Ayan po. Asek, matanong ko lang po, may lumapit na po ba sa inyo na mga biktima dyan sa DSWD?
Well, gaya nga ng nabanggit ko, Jen, ang DSWD po kasi ay nakikipag-ugnayan sa ibang ahensya ng pamahalaan, kagaya nga po ng DOJ and other agencies. At ito ay like any other case, may mga proseso po tayo in place at yun po yung tinitiyak natin na masunod. Again, with the overarching interest na maprotektahan natin po yung mga bata na maaari pong naging biktima ng abuse, neglect, and exploitation.
Asec, ito, follow-up question ko lang po. Ano po yung assistance na ibibigay po ng DSWD kung sakali po na makasuhan itong mga akusado?
Well, Jen, again, inuulit po natin, kagaya po ng iba pang mga kaso, dahil nga po meron tayong standards, meron tayong SOPs in place, ayan ay nakasaad, no, sa ating comprehensive Child Protective Services. Ang lahat po ng mga services or assistance na nakapaloob po dyan ay atin pong ibabahagi sa mga bata dahil lagi pong isinasang-alang-alang ng DSWD yung kanila pong best interest. So, kasama na nga po dyan yung nabanggit ko, no, yung mga therapy services, yung pong mga po, pwede rin mga alternative family care, po pwede rin naman po na mga child early recovery and reintegration. So pag sinabi mo kasi very comprehensive yan, Jen, eh. So lahat na ng services na maaari nating maibahagi, batay na rin doon sa isinagawang case management ng ating mga social workers, because the interventions that will be appropriate for them will be determined between the client and the caseworker.
Asec, dako naman tayo sa Bagyong Enteng. Ilan na po ba yung datos natin dito sa Bagyong Enteng na apektado?
Well, batay naman dito sa ating monitoring ng mga naapektuhan ng Typhoon Enteng, ang unang-una nais nating banggitin ano, na umabot na sa mahigit 250 million yung pong humanitarian assistance na naibahagi ng ating pamahalaan, particularly ng DSWD. Ito ay doon sa mga naapektuhan nga po ng mga pamilya at individual. Now, batay naman doon sa aming pinakahuling DROMIC report, yung pong affected population ng Typhoon Enteng at ng Southwest Monsoon ay umabot ng mahigit 806,000 na mga pamilya o mahigit 3 million na mga katao. At batay na rin sa ulat na iyan, nasa mahigit 2,900 na mga barangay yung naapektuhan nitong Enteng at Southwest Monsoon. Particularly sa NCR, sa 1, 2, 3, Calabarzon, Regions 5, 6, 7, Region 8, and of course the Cordillera Administrative Region. And gaya nga po ng nabanggit ko, ang DSWD ay nakapagpahatid na actually ito na yung most recent, mahigit 331 million worth of assistance. Yan na po yung naipamahagi ng DSWD.
Asec, matanong ko lang din po yung sa Kanlaon dahil patuloy nga po nag-aalboruto ngayon yung bulkan. Ilan na rin po yung datos natin na apektado doon?
Okay. Batay naman dito sa Kanlaon monitoring ng ating pong ahensya, batay sa ating pinakahuling ulat, meron tayong mahigit 17,000 na mga pamilya o mahigit 57,000 na mga katao naman yung apektado sa 23 barangays, particularly in Region 6 and 7, na apektado nito nga pong pag-alboruto ni Mount Kanlaon. Sa kasalukuyan, meron po tayong na-monitor na 133 na mga pamilya o mahigit 400 na mga katao yung pong pansamantala ay nanunuluyan sa 5 evacuation centers dito sa nabanggit pong rehiyon.
Ayan po, last na po, ASEC, dahil may paparating po na dalawa pang bagyo na posible po nga pumasok nga po sa bansa. Ano po ba yung panawagan natin, rekomendasyon o panawagan natin sa publiko?
Well, tama ka dyan, Jen, ano? Kasalukuyan nga natin inaantabayanan itong, binabantayan, I mean to say, itong posible na mga weather disturbances na maaari makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Patuloy yung ating koordinasyon at pakikipag-ugnayan sa PAGASA at gayon din yung ating mga field offices ay nakikipag-ugnayan din, no, doon sa kanilang local counterparts, particularly sa RDC nila, nang sa gayon matiyak natin yung paghahanda ng bawat lokalidad, gayon din po ng mga ahensya ng pamahalaan, at matiyak natin na meron pong kaukulang tulong na maipapaabot po natin sa mga maapektuhan. But apart from yung nga po magiging response operations natin, tinitiyak din natin yung paghahanda ng mga lokal na pamahalaan. Tinitiyak natin na kung meron pong mga susceptible or hazard-prone areas na maaari nga pong yung kapag kasi dumating ang bagyo, dyan makikita natin yung profuse rain o yung patuloy na pag-uulan na maaari nga pong magdulot ng pagbabaha o landslides, ay dapat nakikita na natin ano, yung mga areas na kung saan pwede natin mailikas, magkaroon ng mga preemptive evacuation nang sa gayon, matiyak natin na maprotektahan po yung ating mga kabayan, maiwasan nga po natin yung damage to life and property. So, yan po, no, mahalaga yung paghahanda on the part of the DSWD. Tayo rin naman po ay naghahanda sa pamamagitan din po ng pag-iimbak ng mga food packs and non-food items doon sa mga areas na meron po tayong mga relief prepositioning agreements sa mga LGUs para magamit natin yung kanila po mga warehouses, makapagpadala tayo doon ng mga food packs and non-food items para kung kakailanganin po ng resource augmentation ng mga LGUs ay madali pong ma-access itong mga goods ng ating pong departamento.
Ayan po, maraming maraming salamat po, ASEC Irene Dumlao.
Maraming salamat din, Jen, sa pagkakataon. Magandang hapon.